Magandang umaga mga bata at lalong higit sa aking pinakamamahal na apo, si Era Nicole. Mayroon akong kwento sa inyo ngayon. Ito ay isa sa aking paboritong kwento ng bata pa ako. Isinulat ito ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ito ay tungkol kay Pagong at kay Matsing. Makinig kayo. Sina Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Subalit si Matsing ay tuso at talariho. Isang araw, sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging. Nagpasyang magkaibigan na paghatihan ng puno. Kinuha ni Matsing ang parting itaas ng puno dahil iniisip niya na sapagkat may maraming dahon na ang bahaging kanyang nakuha ay madali itong mamumunga. Kinuha naman ni Pagwong ang naiwang ibabang bahagi na may ugat. Inalagaan ni Pagwong ang kanyang halaman. Araw-araw, dinidiligan niya ito at nilalagyan ng pataba ang lupa. Ganoon din ang ginawa ni Matsing. Subalit, makalipas ang isang linggo, nalanta ang Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umuusbong na dahon sa puno ng saging. Lalo nitong inalagaan ng tanim hanggang sa mabunga ito ng hitik na hitik. inkit si Matsing nang makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong. nagyaya nagyayana si Matsing na kainin na ang saging na tumubo sa puno ni Pagong. At pumayag naman ito. Ngunit, hindi makakaakyat si Pagong. Kaya nangako si Matsing na siya na lamang ang aakyat sa puno at lalaglagan na lamang niya ng saging si Pagong. Pumayag naman si Pagong sa alok ni Matsing. Subalit, nang makarating na si Matsing sa taas ng puno, kinain niya ang lahat ng bunga ng puno. Wala itong itinira para kay Pagong na natili sa taas ng puno si Matsing at nakatulog ito sa sobrang kapusugan. Galit na galit si Pagong kay Matsing sa ginawa nito sa kanya. Kaya habang natutulog ito sa sobrang kabusugan, naglagay ng mga tinik sa ilalim ng puno si Pagong. Nang magising si Matsing, ay nakita niya ang tinik at humingi ito ng tulong kay Pagong ngunit tumangging tumulong si Pagong at iniwan na laman niya doon si Matsing makalipas ang sandali nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan walang nagawa si Matsing kundi pumaba sa puno ng saging nasaktan ito sa mga tinik na nakatusok sa puno ng saging sa kanyang pagbaba kaya na nga po sa sarili na Gaganti siya kay Pagong. Kinabukasan, kahit mahapdi ang mga sugat ni Matsing, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya itong naglalakad sa may kakahuyan. Kinuha ni Matsing si Pagong na natakot na takot. Nagtanong si Pagong kung anong gagawin nito sa kanya. At sinabi ni Matsing na tatagta rin siya nito ng pinong-pinong. -pino. Nagisip ng paraan si Bagong para maisahan ang tusong matching. Kaya ang sambit nito kay matching na kapag tinaddad siya nito, ay daan siya at susugurin siya ng mga ito at kakainin. Nagisip ng malalim si matching at naisip nito na sunugin na lamang si Bagong. Ngunit nang atwira na naman si Bagong na hindi naman tinatabla ng apoy ang kanyang makapal at matibay na bahay. Kaya muling nag-isip si Matsing hanggang sa maisipan niyang pumunta sa dalampasigan at doon na lamang itapon si Pagong. Lihim na natuwa si Pagong. Nagpanggap itong takot sa dalampasigan. Tuwang-tuwa si Matsing sa pag-aakalang magkakantihan na niya si Pagong todo, lakas niya itong itinapon sa dalampasigan. Nagunat ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos ni Pagong sa tubig. Kung mabagal ito sa lupa, ay parang ang gaan ng katawan nito sa tubig. At naghalakhak si Pagong na sabihin kay Matsing na naisahan din kita, Matsing dahil gustong gusto ko na sa ganang pasigan. Malungkot na umuwi si Matching. Naisip niya, napakasakit pala na maisahan ng isang kaibigan. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naluloko ng isang kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matsing Hindi na sila muling nagkita ni pagong. May aral sa kwento natin, mga bata. Huwag gamitin ang dunong o talino upang makalamang sa kapwa. Ang iyong mga masamang gawi ay babalik din sa iyo. Kaya huwag gagawa ng mga bagay na ikakapahamak ng iba. Kahit gaano tayo kagaling, ay darating ang panahon kakailanganin natin ang tulong ng iba. Tandaan, tuso man ang matsing ay napaglalalangan din. Okay, salamat. Sana ito ay nagustuhan nyo. Paalam. Hanggang sa muli.